Good day, mga idol!
Video.
Ah, video ba? <laughs> Good day, mga idol!
Punta ka.
Pupunta ngayon tayo sa yun? Sa Antenna Hill. Oh, Antenna Hill. Antenna Hill, ano yun? Bansag lang yun ng mga siklista. Puntahan talaga ng mga siklista yon. Walang Antenna Hill talaga.
Ah, tawag lang yun.
O, tawag lang ng mga siklista, Antenna Hill.
Mga ilang kilometers?
37?
37, ayos yun.
37. Kaya simula dito sa hanggang Commonwealth, hanggang Comhigh, 7 km. So from Comhigh to Antenna Hill, 30.
Mga 50. 30.
30.
O, 47.
Hindi, 37, 37 lang, 37 lang.
37 na. Malapit-lapit lang.
Oh, lapit lang.
Kaso nga lang, ang tagal ni Sir Bear.
Oo nga eh.
Sir Bear, asan ka na? Naghihintay na si Sir Rowen sa'yo. Yari ka, magpapaalmusal ka dahil late ka.
Sabado, Sabado. Sabado lang na nga tayo nagra-ride.
Oo nga, tapos late ka pa.
I love you, Sabado.
Magagalit na yung mga estudyante mo sa'yo. Si Sir laging late. <laughs>
Maski papunta tayo dyan sa inyo, palagi ka late.
Kahit doon na lang sa norte, no?
<laughs>
Ano ka ba naman, sir? Ano? Sa ano, pasyalan natin yung ano, that Ten Commandments sa may Antipolo din.
Ah, meron din doon?
Ten Commandments naman.
Oo, parang gusto ko bumalik doon eh. Pagbukas na yung Hinulugang Taktak. Maligo tayo sa Hinulugan.
Hindi, sa kabilang side siya, sa Boso-Boso.
Ah, sa Boso. Ah, oo. Ahon lang. Pero kaya yun.
Oo.
Oo, kaya yun, no?
Oo, mahabang ahon lang. Pero mas ano, mas mataas yung Antipolo, yung daan papuntang Antipolo.
Antipolo. Ah, ganon? Oh, wala.
Kaysa doon sa Boso-Boso. Mahaba nga lang siya. Mas mataas yung daan papuntang Antipolo. Maiksi, pero sa haba, mas mahaba yun doon sa papuntang Boso-Boso. Haba ng paa.
O, parang gusto ko pumunta na rin sa tayo sa Antena. Ay, ano yun? Yung windmill? Ah, sarado pa?
Sarado pa daw eh. Mabitar?
Oo.
Sa ano, Pililla?
Pililla.
Oo.
Pililla Windmill. Sarado pa rin? Bukas na lahat. Sila na lang ang sara.
Oo nga, buksan nyo na. Papasyal tayo dyan.
Oo, sarap doon.
Sir Owen, hintay-hintay lang ha. Hintay natin si Sir Bert. Okay. Kita-kita tayo mamaya, mga good day, mga idol. Ayan na, dumating na yung hinihintay natin.
Woo!
Ah, si Sir ano, Pelman.
Masakit daw tuhod, may gout. <laughs> Kapainom ng Red Horse.
Ikaw?
Tara lang, Sir Aris. O, naka-almusal.
Ang tagal naman ni Sir Aris.
Ang tagal mo ah. Parang naka-almusal na kayo ah. Wala pa?
Wala, hindi pa.
Kinain ko yung isang itlog doon kanina eh.
Tandaan natin.
Saan tayo? Sa...
Yeah, ano, Commonwealth na tayo.
Teka lang.
Uy!
Wala.
Oh, ganda rin ang bike na eh.
Naiwan nga ako kanina eh. <laughs> Tandaan natin.
Yan na tayo.
UP?
Hindi tayo mag-UP, magkano tayo.
Saan kayo ba ate? Papunta kayo?
Diyan lang, Luzon. Luzon. Ay, oh, UP, UP.
Saan? Sa?
UP.
UP? Layo ah.
Yan na yung bike ni sir, oh.
Walang ya.
Dadaan di ba Antipolo yun?
Oo, sir. Kaya lang hindi na paakyat.
Hindi na tayo dadaan, sir, eh.
Ah,
Yo. Pwede na
Liliko na tayo sa may tikling.
kakaliwa tayo?
Yan ba yung sinasabi mong malayo pero walang
kanan.
Ah, kakanan tayo?
ahon? <laughs> Kasi may sinasabi tayo malayo pero walang ahon eh.
Yun nga daw eh.
<laughs> Doon tayo. <laughs> Huwag tayo sa ahon.
Malapit pero maahon.
<laughs> Kaya nga eh. Huwag tayo ron.
Sir, oh, nagrereklamo, hindi mo pinagpahinga eh.
<laughs> Pagdating sa Jollibee, sampa agad.
Pagod ka na. <laughs>
<laughs>
Wala pa ako almusal. Pag may daan tayong maganda, masarap na lugawan doon, lugaw ta.
Sige sir. Basta itong dalawa.
Sa UP, sa UP, di ba? UP tayo mag ano. Maraming kainan sa UP.
Madugas tong dalawa.
Pwede naman. Pero hindi na tayo dadaan doon sa mismong UP din, sa may UP school.
Ah, liliko na pala tayo sa ano.
Dito na tayo sa may Luzon eh. Sa may overpass.
Magkakatipunan ba tayo?
Oh, Katipunan yun, sir.
May zipper load? Ah, may zipper lane?
Doon.
Saan banda?
Yan sa Tandang Sora. Ah,
Hindi na tayo aabot ng Tandang Sora, sir eh.
hindi nga, Tandang Sora, tapos si P. Garcia sa labas, Philcoa na. Philcoa, tapos si P. Garcia, tapos diretso na, Katipunan na. At doon ka na sa tapat ng, nalagpasan mo na yung UP Center Mall, UP Town Center.
Alam mo yun, Mar? Alam mo yun, sir? Ikaw na muna ang ano.
Ay, hindi na natin try nun.
Trangkohan mo.
Eh, yung dinaanan natin dito.
Eh, kasi iikot pa tayo ng Luzon eh.
Sa Luzon. Ah, okay, sige, sige.
Basta trangkohan nyo na lang.
Eh, ayun, diretso na.
Okay ka na?
Oo.
Habang pumapadyak, magpahinga ka na.
<laughs> Sabi mo nga eh. <laughs> Walang yaka.
Yun nga lang, hindi ko alam kung bukas yung zipper lane pag Sabado. Baka wala.
Pag wala, wala na tayo.
Kasi kahapon dumaan kami. Zipper lane. Kaya sabi niya, sir, hanggang ano lang to, umaga lang to. Eh, ibig sabihin may oras.
Ah?
Baka may araw din.
Eh, umaga pa naman, subukan natin.
Eh, Sabado kasi ngayon, sir, baka
Yun lang. Baka di sila magbukas.
hindi bukas.
<laughs>
O, dito na lang tayo sa dating gawin para sure.
Ah, doon na lang.
Saan yun?
Yan sa may Puregold, kakanan konti.
Ah, sige.
Ah, sige, okay. Oh. Sir, let's go!
20-20 lang ah.
Ano yung ano kasabihan natin?
15 nga lang eh.
Itakbo nga namin ni Elor nakaraan, mag-uwi na, 10-10 na rin.
Ano yung ano natin kasabihan?
15 lang.
Ano kasabihan?
Madaling mag-bike.
<laughs> Mahirap magpaalam.
Madaling mag-bike, mahirap magpaalam.
Oh, kaya ito, hindi nakapagpaalam nung nakaraan eh.
Wala, negative ako talaga nung nakaraan. Hindi kakayanin. Kaya nga nung nag-post to ng Antenna Hill, sama na ako dyan kasi nakapagpaalam na eh.
Okay na eh. Eh, ito. Tingnan mo yung ngiti ng mata ni sir, oh.
<laughs> Ay, pagod.
Nakapagpaalam eh. Pahinga muna mga idol. Good morning mga idol.
Dalhin mo ako sa iyong palasyo.
Naisahan tayo ni Sir Aris. Naisahan tayo ni Sir Aris.
Adobo.
Lima.
Sa akin po yung isa, isa't kalahati.
Nagutom. Pinaahon kami ni Sir Aris, tapos siya hindi umahon, nandun lang siya sa baba.
Dali mo ako sa iyo.
Naghintay sa baba eh, no? Daya.
<laughs> Kaya nagtataka ako sa Strava, wala naman ako nakita ahon.
Pinaahon niya kami.
Pinaahon niya kami.
Nasa dulo.
Ito, pinaahon niya kami.
Tapos hindi umahon.
Pagdating namin sa taas, pinababa na kami.
<laughs> Hindi siya umahon.
Hindi siya umakyat. Kami lang ang umakyat.
<laughs> Sunog tuloy.
Ang galing ng strategy.
Ate, yung diretso ba nito papunta na ng Antenna Hill? Yung may malaking cross?
Hindi nila alam yan. Binangonan.
Binangonan.
Binangonan na to eh. Binangonan na ko to.
Malayo pa kami.
Balik na tayo.
Dalawang kanin na kaya. <laughs> Kaya isa't kalahati lang ate.
Hindi, bungad lang kami. Bungad lang.
Doon lang kami sa may cross na malaki.
Hindi nila ano yun?
Sabi mo malapit na, baka magsiuwian na kami pagka sinabi mo malapit.
Kuya, malapit na po.
Ah, ayan.
Pag malayo, natatakot na kami.
Para pagbalik namin, dito rin kami papahinga.
Tira mo kaming ulam mamaya pag uwi namin, ha.
Oo. Mga anong oras kayo nagsasarado? Bukas pa kayo mga alas 8 ng gabi. <laughs> Pampanga rin, sa alas 8, nasa biyahe pa eh.
Oo.
Pinunta mo yung dinaanan natin shortcut?
Saya-saya ko.
Dinaanan mo yung dinaanan natin shortcut nung nagpunta tayo ng Pampanga?
Oy, anong ulam niyo?
Nung nagpunta akong Bocaue, dinaanan ko eh.
Oo.
Umikot lang ako.
Ano po sa akin?
Bulacan po.
Caloocan sila, Quezon City, ganon.
Bulacan. Saan sa Bulacan?
Ay, malapit.
Ah, magkapit bahay lang. San Jose lang ako.
Malapit lang.
Oh, malapit lang sa amin.
Ayan, tapos na magsikain, oh, si Sir Aris, oh.
Tara.
Tara. Paalam, ate. Salamat. Salamat, eh, ha. Dito na kami sa Taytay. Katatapos lang namin kumain. Kain na kami. Mga kasama natin, oh. Sir! Ay, si Sir Phil.
Dito right, pagtapos kumain.
Takbong busog. Good day, mga idol!
Eh, Sir Aris, oh.
Hey! Bagong kain! I love you, Sabado!
Saktong busog lang kami. Kaya ulit. Wala na masyadong lugar. Oh. Ayan, nasa ano yung view. Mataas na rin. Ayan na yung view namin. Nakikita rin. Taas. Naiwan na nila ako. Laspag na ako eh. May mga ibang bikers din. Na nakasabay kami. Mga idol. Good morning, sir. Mataas pa ba? Habol tayo sa kanila, mga sir.
Nantay namin kayo eh. Kayo ang inaalala namin.
Ah! Nalaspag ako.
Ayan oh! Yan o, dyan oh. Sobrang tarik na dyan oh.
Wow! Diyan na ba yon?
Layo pa.
Layo pa.
Malayo pa, sir? Uwi na tayo?
Lakas ni Kuya. Rin yung mga... Ayun, may mga tali sila. Minsan hinahatak na lang. Ang lakas ni Kuya.
<laughs> Oh. Ayan oh. Mga... Oh, si ate. Ginagawa mo dyan, te?
Tinanong ko sila eh. Malayo pa ba? Hindi rin namin alam.
Maririnig mo yung hataw ng motor eh. Hirap na hirap din eh.
Ayan oh, hindi ng pataas na yan oh.
Pero shotgun ito, shotgun, no?
Mas matarik yung shotgun dito, no?
Matarik shotgun. Hindi ko.
Hindi, pero hindi pa natin nakikita yung mga ano eh.
Sa bagay, oo. Yung shotgun, hindi ko ta.
Kasi ayan yung pinakamatatarik eh, yung parang
Ito.
Pagliko rito.
bulate, parang ano siya.
Pagliko rito.
Oh.
Kasi andito na kami sa taas.
You know,
Ayan.
Laguna, ano, pere, Laguna Bay? Laguna Lake?
Laguna Lake ba yan?
Sabi.
yung ano sila? Nasa dry.
Ah, ayan na ba yung Laguna? Andito kami sa taas. Ayan. Ayan, ito kasama natin si Sir Rowen, oh. Yan ang first ay champion.
Uy, second lang.
Ah, sino ba yung nag-first?
Second. Second lang, second.
Ito nag-first runner up. <laughs> Ay nag-ano, champion.
Sabay lang, sir.
Si Sir nga yung first runner up, tama.
Sabay, oo.
Mga linggo, pag wala talaga.
Kaso si Sir Aris siya kasi Sir Ber andong gumagapang pa.
Pag walang
Magapang pa.
Oo, <laughs> hintayin natin.
pasok ko, pwede alas 9 ang doon,
<laughs>
Baka nilagpasan na tayo.
malayo yun. Alanganin.
Wala nang ano eh, dadaanan sila doon eh.
Do, trail na yun.
Pagpunta nga rin tayo.
Magtaho muna tayo oh. Saan kayo galing, sir?
Pasig lang.
Ah, malapit na lang.
Baba lang.
Oo.
Paglagpas lang ng Cainta.
Yung iba na yung kasama sa Bulacan pa eh.
Oo.
Ah, magti-trail kayo dito, sir?
Yeah.
Oo.
Pasya-pasya lang.
Ang patanggal stress na, sir, no?
Oo.
Ayan, oh. Ito pinunta namin dito eh, yung kape, tsaka yung taho.
Taho, taho, tsaka taho.
<laughs>
Kape, ano? Nagkape, tsaka nagtaho sa Ambon.
Ayan, oh.
Sa mga
Sir Aris, ano? Saan tayo susunod?
Sa ano, barangay doon.
<laughs> Bagong Silang Loop.
Kami, maghahanloop na lang. Ikot mo yung Don Fabian, saka yung pilot, yung MRB.
Kaya din ng kaunti doon.
Tapos labas ka ng Riverside. Pasok ulit.
Mga DCDC na ano, si Norman.
<laughs> Bababa ka na doon sa ano.
Sir Aldin! Sir, kuya mo Sir Aldin.
Geraldine!
<laughs> Kailan kami pupunta dyan sa inyo?
Oh, ito pa yung nakamaray. <laughs> Kami nagpapahinga na eh.
Dating natin ng SM.
<laughs>
Kumakayod pa ako.
Andun naman kami sa ano, papuntang north naman.
PRT.
North ba yun? Tama, papuntang north. Kami, bumabiyahe pa, ikaw nagpapahinga na.
Hi, Bea. Si Papi.
Walang rides ngayon. Maganda na. Eh, kaninang umaga nung wala pang sumasagot sa GC. Pag walang sumagot sa GC,
Ayan oh. Dito yung trail sa ano. Tignan natin si Kuya kung paano bumanat. Ano Sir Aris, ano masasabi mo?
Pang mga bata lang yan.
Woohoo!
Yung mga bata, yung kabataan namin, kuya ko nagaganyan eh. Ako hindi talaga, ayoko nung ganyan.
Ang gandang mag-ikot-ikot dyan. Oh, ayan oh, tingnan.
Downhill, dito rin yung downhill.
Doon sa kabila. Ay, pwede kang balabag ng ano.
Oo eh. Naka full sus pa yan. Lalo siguro kung
Pag hindi ka nakapusos, 8-8 ano mo dyan. Tsaka yung mga rayos niya makakapal.
hindi, meron din naman ano, yung hardtail na ano, kaya lang yun special na talaga yun.
Na rayos.
Na ano, na hindi na ano, oh, na pyesa.
Oo, pati mga rayos nun, matitindi yun. Yung mga, tsaka yung rim nila.
Oh.
Hindi yung kagaya ng satin.
Yung ano siguro pwede yun eh. Yung Shimano.
Ay oo, matitibay yun.
Pwede yun, mga Shimano. Mga bakal yun eh. Sa atin mga
Tingin tayo doon sa taas.
alloy yun sa atin kaya madaling ano yun eh. Saka yung mga Shimano kasi mabasag na ano.
Ay, hindi basta-basta mababasag yun.
Hindi, mabasag man, ang dali i-maintain nun.
Maraming parts, maraming mabibilhan nila.
Oo. Maski dyan lang, nakakakuha ka ng mga bulitas dyan. Bulitas lang yun.
Nandito sila.
Gano'n kaya kahaba pa yung nila?
Eh, panoorin natin. Ayan, ayan, ayan. Hindi natin sila maabutan, sayang. Nawala na sila.
Ano, nakakatakot yan. Sabagay, sa simula lang yan eh. Pero pag nasanay ka rin yan, ito ahon. Ito rampa yan.
Rampa yan, no?
Oh, rampa.
Pwede, pag galing ka.
Wala masyado eh.
Dito pala yung dinadayo nila para mag-train.
Tayong trail.
Laki na ng pipi nyo ah. Parang kailan lang ah. Parang
Doon tayo galing kanina sa may taas. Pauwi na tayo ngayon. Wow! Ayan sila oh.
Kitang kita.
Yung itim na ano, yung kulay blue na pero mga factory.
Fire prevention na ngayon, di ba, sir?
May papasok na buwan.
Alam mo, pag Fire Prevention Month, marami sunog. Bakit ganon?
Para marami kita ng ano.
Fire Prevention Month nga eh.
Nga pa yun.
Para marami mabebenta ang mga pang pamatay sunog.
Whew!
Kasama na naman, oh.
Dapat pala, ayun, no, dapat may daan, no, papunta doon sa Tagaytay. Simula dito hanggang Tagaytay, no?
Tulay na lang, no?
Oo, tulay na lang.
Ayun na yung ano oh. Tagaytay oh.
Dito Tagaytay. Kasi Makiling na yata.
Ito. Di ba? Hindi ba yan?
Hindi, Makiling yan eh. Dito Tagaytay.
Yan yung mahaba na yan, na banayad na ahon na yan.
Oo, ito mahaba. Oo.
Yan ang pakiramdam ko, yun ang Tagaytay eh.
Yung likod niyan, kasi ano na yan siguro eh.
Ano yung dagat na yun?
Ito, Manila.
Hindi, sir.
Ito, Manila to. Puro building eh.
Ayan o. Ay lang, ayan, Makati.
Makati.
Ito, Rizal. Ayun, Makati.
Etong banda rito, Quezon City.
Ano yun? BG, ano, BC, ano?
BGC.
BGC.
BGC. Ito, BGC.
Ayun, Makati.
Dito na nakatira yon.
<laughs>
Dalawang beses na nagpunta sa palengke sa baba.
Oh. Diba? Yan si Paloma.
Angono. Kalain mo, Angono, narating ko nakabike lang. <laughs> Mga hindi mo akala.
Lagpas na pa sa Angono eh.
Ha?
Binangonan.
Is, yun yung isa sa mga, oo, isa sa mga ano nila, produkto nila.
Yan siguro yung
No?
Pero layo.